Ang gabi na dumating si Santa sa bayan. Ang gabi ng bisperas ng Pasko noong two thousand eight ang naging pinakamalaking pagbabago sa buhay ko. Isang maliit, nakalimutang bayan sa kabundukan ng Oregon, ang Asher, ang naging entablado ng mga bangungot na hinding-hindi ko malilimutan. Ako si Max, at ito ang kwento ng gabi kung kailan dumating si Santa Claus sa aming bayan. Ang Asher ay hindi lang basta pinagmumultuhan. Ito mismo ang gumugupo sa iyo. Para itong ulap na kumakapit at humihila sa iyo pababa. Ang sakit ay nanatili sa lugar na ito, gaya ng pananatili ko rito. Ang buhay ko noon, halos wala nang halaga. Umalis ang tatay ko nung bata pa ako. Tumakas, iniwan kami. At ang nanay ko? Nanatili siya, pero para lang ipamukha sa akin araw-araw kung paano niya kinasusuklaman ang buhay dito. Sa eskwelahan, hindi rin ako nakahanap ng ginhawa. Sina Dan at ang barkada niya, sinigurado nilang hindi ako kailanman makaramdam ng ligtas. Kung hindi ako itinutulak sa locker, nilalagyan nila ng chewing gum ang buhok ko, o mas masahol pa. Mag-isa ako, gutom, at desperado. At isang gabi, bumigay ako. Ang gabing iyon, nagsisigaw na naman ang nanay ko. Sinisigawan niya ako, tinatawag akong walang silbi, isang malaking kabiguan. Matagal ko nang sinara ang tenga ko sa mga salita niya, pero masakit pa rin ang bawat kataga. Sa itaas, nakaupo ako sa lamesa, nakatitig sa papel sa harap ko. Lahat ng tao sa bayan siguro ay nagsusulat ng liham para kay Santa, humihiling ng bisikleta o video game. Ako, isang bagay lang ang gusto ko. Sinulat ko, Dear Santa, ayoko ng regalo. Ayoko ng saya. Gusto ko ng paghihiganti. Pakiganti mo ako. Tinupi ko ang liham at inilagay sa bulsa ko. Hindi na ako naniniwala kay Santa. Matagal na. Pero kailangan ko ng paniniwalaan.
Kinagabihan, nang tumahimik na ang bahay, tumakbo ako. Wala akong idea kung saan ako pupunta. Basta alam ko lang na hindi ko kayang manatili pa roon. Tumakbo ako sa kagubatan. Ang mga sangay parang mga kuko na humahagod sa mukha ko, habang ang luha ko'y nagyeyelo sa pisngi. At nararamdaman ko iyon. May sumusunod sa akin. Sa simula, pakiramdam lang. Isang lamig na bumabalot sa buto ko. Pero maya-maya, narinig ko na ito. Mga yapak. Mabagal, madiin, at masyadong mabigat para sa isang tao. Huminto ako. Ang puso ko'y nagwawala sa kaba. Doon ko ito nakita. Hindi si Santa ang sumagot sa hiling ko. Isang mas madilim na nilalang. Lumitaw mula sa dilim ang isang napakalaking figura. Pangit at baluktot ang anyo. Ang mga mata nito'y parang nagliliyab na baga at ang hininga nito'y umuusok sa lamig. Dapat siguro akong natakot, pero hindi. Tinawag ko itong creature, bulong ko. Isa itong halimaw, pero sa unang pagkakataon, hindi ako natakot. Hindi nagsalita si creature. Hindi na kailangan magsalita. Alam kong naiintindihan niya ako. Tumango ito ng isang beses at nawala sa dilim. Sinundan ko ito. Ang sumunod na nangyari, tatawagin ng iba'y isang masaker. Pero para sa akin, ito'y hustisya. Isa-isa silang hinanap ni Creature. Ang nanay ko ang una. Halos hindi na siya nakasigaw bago siya tuluyang pinatahimik magpakailanman. Ang tatay ko, natagpuan din siya ni Creature, nakatira sa isang sirang trailer sa kabilang bayan. At si Dan, akala niya'y ligtas siya sa bahay niya, napapalibutan ng mga ilaw at palamuti ng Pasko. Pero hindi alintana ni Creature ang mga nakasarang pinto o ang diwa ng holiday. Nang matapos ito, ang niyebe sa labas ay namula sa dugo, at ang mga ilaw ng Pasko'y nagbigay ng kakaibang liwanag sa madugong tanawin. Napanood ko ang lahat, at alam mo, wala akong naramdamang pagsisisi. Kapayapaan ang nararamdaman ko.
Nang matapos na, tumingin si Creature sa akin. Ang anyo nitong pangit ay nagbago sandali at para bang may nakita akong pamilyar, isang halos tao. Hinawakan nito ang isang luma, punit-punit na pulang Amerikana at sombrerong may balahibo, at sinuot iyon na parang may kahulugan. Pagkatapos, tahimik itong lumakad palayo, naglaho sa kagubatan. Nanatili ako roon ng tila oras, nakatitig sa tahimik na kalye. Nang dumating ang mga pulis, tinawag nila akong isang nakaligtas. Sinabi nila'y may naganap na massacre at maswerte daw ako't buhay pa. Pero sinabi ko ang totoo. Dumating si Santa sa bayan at binigay niya sa akin ang hiling ko.